Isang may kalakasang lindol ang yumanig sa malaking bahagi ng Northwestern Luzon kagabi, Setyembre 12, 2023. Natukoy ang epicenter ng lindol bandang alas 7:03 kagabi ang kanlurang bahagi ng Dalupiri Island sa Calayan. Ito ang pangalawang beses na niyanig ng lindol ang nasabing lugar kahapon. Naitala ang lakas na intensity 4 ng lindol sa mga bayan ng Aparri at Gonzaga sa Cagayan kasama ang Sinait, Ilocos Sur. Intensity 3 sa bayan ng Peña Blanca kasama ang iba pang bahagi ng Sinait at Vigan, Ilocos Sur. Intensity 2 naman sa Ilagan City, Isabela at Intensity 1 sa Casiguran, Aurora, Candon, Narvacan at Tagudin, Ilocos Sur. Samantala, dalawang menor de edad na magkapatid ang nasaktan matapos bumagsak ang konkretong pader ng kanilang bahay sa Sentro 2 sa Isla ng Calayan nang maramdaman ang magnitude 6.4 na lindol bandang alas 7 ng gabi. Ayon sa Calayan Municipal Information Office, kinilalang magkapatid na sina Baby Cathy de la Cruz, 13 anyos, at Carmela de la Cruz, 12 anyos. Agad umano silang dinala sa pinakamalapit na pagamutan at nilapatan ng paunang lunas. Kaugnay nito, kinansila na rin ni Calayan Mayor John Lopez ang klase ng mga mag-aaral sa lahat ng antas ngayong araw upang bigyang daan ang gagawing inspeksyon sa mga gusali sa mga paaralan matapos makitaan ng malalaking bitak sa pader ang ilang gusali ng Calayan High School. Kasama mo sa 98.5 IFM Cauayan, ako si Reward Mata, Tatak RMN.
Marami.